Magagani at tignan mo, lasing ka.
Grabe ka alert pala yung mga ambulance dito, no? Sa Pinas, di ka man daanan ng ganyan eh.
Daanan ka lang.
Daanan ka lang, bahala kayo dyan. <laughs>
Matagal pa dumating ambulance sa atin.
Oh.
Tigok na yung ano.
Dito, nakita lang siya, dinaanan na.
Kaya ang yun, dead on arrival.
Oh.
Bibili ka ng ulam mo. Ha? Oo. Samahan kita.
Tara. Hindi na oh.
Hindi na ako magkain.
Parang gusto ko mag ano.
Atakihin na naman ako ng signal.
Tara. Pasok pa yung mabaho ngayon.
Magrampa-rampa lang ako kay sumama ko sa'yo. <laughs> Rampa-rampa lang ako dyan sa kainan.
Yung lalaki?
Oo.
Hey guys, welcome to my vlog. <laughs>
Kailangan kumita ka na malaki dyan.
Tuloy-tuloy ko ngayong isang buwan na to eh.
Sabi mo, ganito kami pag-uwi namin ng gabi.
Oo, ganito kami, amoy medyas. Hey guys, ito yung pagkain oh. Bibili kami ng pagkain. Bro. Roti bro, ah, roti. Chicken, half chicken bro. One. No.